Hello! Magandang hapon po mga kamix. Binalikan natin yung ginawa natin dito sa Ayala West Road.
Boss, okay ka na sa ano mo? Sa hagdan?
Okay na yan. Kasi meron tayong nirepair na kaunti lang naman. At di ko kasi na-video yung ating ginawang wallpaper ng nakaraan pagkatapos natin i-install. Ngayon, bibidyohin ko na. Ayan po mga kamix. Oh. Ayan. Ito kasi may cabinet yan, kaya wala na wallpaper. Sa taas lang. Yan.
Ano boss? Hagdan.
Ando sa kabila.
Ay.
Yan. Ito mga kamix, bumigay yung pintura. Yung masilya nila ay poste kasi nila dito bakal. Eh, kahit anong ilang piece na nilang ginawa yan, talagang pumuputok. So wala, ganyan na lang talaga yan. Kaya po ang ginawa natin. Napakaganda po na wallpaper natin. Ayan o. Ito yung mataas na wall. 4 meters ang taas niya. So ito yung dito ako pinahirapan pero nilagyan din pala ng ano, design nila na kahoy. So ito yung paloob na hallway. Hallway, kabilang wall. So ito yung nirepair natin sa baba. Ayan, tinuklap. Bumigay din yung pintura. Puro pintura pang problema natin dito. Pagputukan. Ito yung isang unang kwarto nga ginawa ko. Okay na, oh, maganda na. So may pumutok din na pintura. Ayan. So minasilya nila. Ayan, dumikit pa nga yung pintura. So yan po ang problema natin dito. So wala na. Okay na po mga kamix. Yan lang i-repair natin.
Mil.
Dito meron tayong i-repair na konti.
Pinabungkag kanina.
Konti lang naman.
Saan? Di pinagplatay.
So ayos na rin. Ayan. So yun mga kamix, okay na. Okay na tayo dito. Tapos yung isang kwarto dito yung master bedroom. Ayan. Wala namang repair dito. Ayan. May kapiraso lang nung lumubo eh, pinasingaw ko lang naman. So ayan. Ay, dito lang may kunting lumubo. Ayan, yung ginawa ko na rin. Ayan po yun, oh. Ayan, oh, yung medyo basa. Ayan, ginawa ko lang, may lumubong konti dyan.
So, ayan mga kamix, yung ating, yan, mamaya patuyo-tuyuin lang po natin yung pintura. Yung minasilya nila. Tapos, ipipix na po natin yan. Yan lang. Okay na po tayo. Yan. So, ayan mga kamix. Yan po ating ginawa nung nakaraang linggo. Ngayon ko na video yung finish natin na wallpaper. So, mamaya-maya uwi na tayo. Ah, tuyo na. Oo. Ayan mga kamix, tuyo na. So, atin ang ipipix. Ganito po ang mag-prepare mga kamix. Lalagyan natin ng puro pandikit, matigas, hindi malabnaw.
Wala rin mga materyales sa baba.
So, ayan mga kamix, tapos na tayong mag-repair. Ayan o. So, ayan. Ayan o. Medyo namuti lang yung dugtungan. So, okay. Bye-bye. Ayan, ngayon ko na na-video ulit yung ating na-video yung ating ano kasi medyo napaaga tayo. Eh, mamaya, sasabay ulit tayo sa service palabas. Bawal mag-ikot kasi dito eh. Okay, bye-bye.